Okay mga ka-BBG, nandito tayo ngayon sa Barangay Salawag. Part ito na nasasakop din ng Villar City, pero Barangay Salawag pa rin to, no? Kung saan dito gaganapin yung kauna-unahang music fest, no, na pinangungunahan ni Kap Eric P. Na mag ano siya ng mga guest dito na magpe-perform ng mga banda, mga sikat na banda tulad ng Mayonnaise, Sud, tapos yung Inner Voices at iba pang mga guest, no. At kasalukuyan nga sineset up na yung ano, no, yung kanilang stage. Ayan nga, oh, makikita niyo si Kap na yan, no. Halika, tara, tara tayo. Ayan, dito yung location niya. Makikita niyo naman na ito na ay pinopost na sa Facebook. So, marami ng mga direction na makikita. Check niyo na lang. Ayan.
Dala ko po kay Ate Josie.
Para magwala ka man dito, walang makakapunta sa iyo.
<laughs> Kap, good morning.
Oh, good <laughs>
Tito Bert, ikaw pala yan. <laughs> Ito, pinipicture ko lang. Kasi Kap Eric.
Magkakilala pala kayo.
Nga po. Ito, sineset up na. Ito na yung sinisimulan na yung setup ng ano, ng stage kung saan gaganapin yung kauna-unahang music fest dito sa Barangay Salawag, no. So, siyempre, pinangungunahan ni Kap Eric P. at yung kanyang mga mahuhusay na kagawad. Oh.
Ilan ba gusto mo?
Ayan, makikita niyo naman, oh. Tingnan niyo yung stage, oh. Mamaya, makakausap natin si Kap.
Salamat, happy birthday.
Ah, happy birthday ba ni, ano?
Sige po. Thank you.
Birthday ba ni Kap? Ngayon, Tito Bert?
Bukas. Birthday concert.
Ah, sakto <laughs> pala. Ito, kausapin natin si Kap. Ayan, mga taga Barangay Salawag, ito na, malapit na, bukas na to, gaganapin yung ano, kauna-unahang music fest, no. So, Kap, congratulations at advance happy birthday na. So, ito, ano po masasabi niyo sa ating mga kabarangay?
Salamat, salamat sa iyo, kaibigan. Ito'y isang kaarawang handog ko sa ating kabataang Salawagenyo. Siguro hindi lamang sa Salawagenyo, pati sa Dasmarileño. So hangad lang natin na kahit ginastusan natin ito ng malaki, nagpaluwal tayo ng malaki, ay magbunga sana para sa pagkakaisa ng kabataan ng Salawagenyo at Dasmarileño. So salamat sa mga sumusuporta at nagtataguyod ng ganitong mga proyekto para sa kaunlaran at pagkakaisa ng ating mga kabataan.
Ayan, so yung mga sikat na banda tulad ng Mayonnaise, Inner Voices, Sud, saka yung iba pang mga ano, no, guest na performer dito. Meron tayong mga ano, syempre, yung mga merchants, Kap, no?
Doon sa right side, andoon yung mga merchants natin. Tulong na rin to natin sa mga kababayan natin na Magkaroon ng livelihood o kabuhayan, pagkakakitaan kahit sa maiksing panahon para sa mga kababayan natin.
Yan, tulad niyan, nabigyan na kayo ng kasiyahan, nabigyan pa ng kabuhayan, no?
Kabuhayan.
So, abangan natin yan bukas, alas 4 ng hapon ng start.
Ng hapon.
Okay, so yun, bukas magkita-kita tayo. So, yun lang, maraming maraming salamat, Kap, at nakausap muli kita.
Yeah, thank you, thank you.
At maraming maraming salamat sa mga butihing kagawad, no, na patuloy na sumusuporta sa mga activity ng Barangay Salawag na sa pangunguna ni Kap Eric P, no, Eric Paredes. So, yun lang po. At ikot tayo mamaya-maya dito para mapamiliarize yung mga pupunta bukas sa activity na to. Thank you, Kap.
Thank you, thank you. Salamat sa inyo.
Andito, tara, ikot tayo dito. Ayan, kasalukuyan pa rin inaano, oh. Sineset up na. Excited na ang lahat. Kuya, ikaw ba engineer dito?
Ah, hindi. <laughs>
Saan ba main entrance? Dito? Ayan, papaganyan, no?
Oh, pag ano doon sa kabila, dito VIP. Yung ano doon, parking.
Ah, saan ang VIP?
Oo, doon.
Okay, sige.
Side na ito. Ito yung mga motorcycle. Itong, ito, yun yan, gawin rin yung parking yan. Kasi i-close bukas yan.
Parking, okay.
Oo, yung dalawang, isang side lang yung i-close, isang side para i-coordinate sa gwardiya, para magamit ang parking yan dyan.
Ayan, malawak ang parkingan.
Malawak yan, malawak yan kasi VIP doon.
Malawak.
Ay, ibang sakyan doon. Side ng paligid.
Oh, yan, diretso yan doon. So, walang problema sa parking.
May parking yan dyan, malaki ito.
Malamang, ito yung ano,
May parking yan dyan.
ito siguro yung pinaka main entrance. Pag, ano, dito nakaharap yung ano eh. Dito nakaharap yung pinaka stage. So yung in charge nila sa pagtatayo ng stage, makakausap natin, no?
Target namin gabi, matetesting.
Okay. Ah, mic test na yan mamaya.
Oo. Oo.
Okay. So, ikaw nga po pala si Sir Jardy.
Jardy.
So, ako po si Jojo ng BBG and Family Entertainment. Kayo po ay parang lumalabas, pagka may concert ang mayonnaise lang ba or basta?
Yung inner voice sa banda.
Okay. So,
Kasi ako yung pumipihit sa kanila.
okay.
Pero ako rin yung may-ari niya.
Ah, okay. Siya premier.
Saka yung babae kanina. Yung asawa ko.
So, ano po yung ano, baka meron kayong gustong i-promote sa ating mga ano, kababayan. Ito yung inyong pinaka ano, inyong business, no?
Hmm.
Okay, ano pong tawag sa inyong setup? Sound system?
Pangalan, ano, Jam Street, Lights and Sounds.
Jam Street, License Sound, sounds familiar, no? So ilang ano po ba yung capacity nito? Bali, ito po ba yung VIP to?
VIP to eh. Ito, area na to.
Okay. Sa part na to, ito yung VIP.
Hmm.
Okay, VIP. Mga ilang upuan yan?
Pero yung dito, yung mga guests.
Crowd na yan, no?
Crowd.
So,
Estimated 5,000 pax to.
estimated 5,000 lahat or dito pa lang sa VIP?
Dito.
Lahat. Tapos VIP estimated mga, okay, 300.
Lahat. 300 daw eh.
Yun, no? So, Mga BBG, mga taga Barangay Salawag. So ayan, makikita nyo, at least may idea na kayo para bukas. Pati yung parking nakita natin. Sir, maraming salamat. Thank you po at God bless. Sa part na to, ito yung tinatawag na VIP. So around 300 persons ang pwedeng i-accommodate. And then ito around 5,000 yung mga nasa labas, yung mga guests. And then yung parking area nakita nyo naman. So yun lang mga BBG. Maraming maraming salamat sa pagsama sa amin.